Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. O, di ba natutuwa pati manok sa kanta ko? Tess. Kumarites, napansin mo ba ang Kakang Huling? Oh, Kumarites, ba't hinahanap mo si Tia Huling? Oh, ay gawa ng aking sisingilin dun sa kanyang kulang sa akin sa Avon na 780. Oh, ang Tia Huling bagay meron pang bigayan sa iyong 780? Ay, kailan pa baga yun, Kumarites? Parang sa pagkakaalam ko nakabayad na ang Tia Huling sa iyo. Yun ay nung ano pa, Kumarites, nung November 28 pa niya kinuha sa akin. Eh, ngayon ay February na, kaya aking sisingilin na. Ah, ay kung iyo. Ang akala ko lang naman ay nakapagbigay na. Oh, ay hindi pa nakakabayad ang Kakang Huling, Kumarites. Gawa ng siya daw ay may pinagkagastusan nung December. Kaya naman hindi ako naabutan agad eh. Pinabayaan ko na din at baka nga naman siya ay gumastos at di nagpasko't nagbagong taon. Oy! Pala naman ay hindi pa. Sino pa baga ang may kulang pati sa iyo, Kumarites? Tayo sa ingay ng manok dito. Sino pang may kakulangan sa iyong bayad sa Avon, Kumarites? Ay! Mayroon din sa aking ano yung si Minerva. Sino? Kumarites? Si Minerva, hindi pa nakakapagbigay sa iyo. O te, si samantalang dami-dami ng kwarta, yung bagay nakakautang pa sa iyo ng 1 month to pay sa Avon, hindi pa nagka-cash. No, man yung si Minerva. Di man lang marunong magbigay at nagpapahuli pa ng bayad. Eh, kita mo namang sila na may kwartang kwarta. Mayat mayaman din na kapost sa Facebook na feeling blessed at nasa SK. Tes! No, man na yung si Minerva. Ay, oo nga, Kumarites. Ako nga din ay nagtataka diyan. Pero si Minerva naman, Kumarites, ay akala mo lang ay makwarta. Yan eh, sa Bombay lang dinakapit, Kumarites. Kaya akala mo eh, maraming pera siguro. Eh, panay ang renew. Ay di, malaki din ang kanyang hulugin pag gaya na yun, Kumarites. Oh!
Ay ganayon baga, kumarites. Ay, ang akala ko pa naman, ay ang si Minerva ay mapera. Kaya yan ay mayat maya na lang pati nasa SM, nasa Jollibee, sa McDo. Oh, yun naman pala yung nangungutang lahat sa Bombay. Kaya naman yung si Minerva. May maipagyabang laang ay talaga namang uutangin na lahat. Ay sa bagay, di balik, kumarites, puntahan mo na si Minerva dun sa kanila at baka mamaya makapag-SM na naman ay hindi mo paabutan. Hala, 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 hala. At ako'y paparini din. Ay, hala, hala, hala. At akin pupuntahan na nga at nang maabutan ko at baka mamay umalis na naman pati sa kanila. Yan ka na. Kakang Huling. Oy, mahigit po ikaw ay naabutan ko. Ikaw po talaga ang sinadya ko at kukunin ko na ho yung inyong kulang na 780. Ah! Ay, hindi pa baga sa'yo niaabot ng Dulce at pinabot ko na kay Dulce yung bayad ko sa iyong 780. Ano ga namang si Dulce? At guys, si Kumaring Dulce. Ay, kasalubong ko ba ang Kumaring Dulce kanina dito? At sinabi ko nga ikaw ay sisingilin ko ng 780. Ay, naiabot mo na pala sa kanya nung nakaraang araw pa. Tapos wala naman siyang ibinibigay sa akin. At guys, ay humanda sa akin yung si Kumaring Dulce. Pati naman ako pinapagod pa niya. Nasa kanya pala ang bayad mo. Ay, hala, hala po, Kakang Huling. At akin po munang pupuntahan niya si Dulce. Sinungaling, sinasabi ko na nga bagang ako'y parang iba ang kutob kanina nung makasalubong ko ay. Di ang kanakakang Dulce. Bye-bye! Ates! Ay pati eh nagkamali na. Kakang Dulce na pati ang tawag. Oy, para magkakainitan itong dalawa ni Dulce mamaya. Ay naman na. Eh? Kumaring Dulce? Anong sinasabi ng Kakang Huling na nung nakaraang araw pa daw niya inabot sa iyo at pinapakasuyo na ibigay sa akin yung kakulangan niyang 780? Ay, nagkasalubong na tayo dito sa daan kanina, Kumaring Dulce. Ba't hindi mo man lang naiabot sa akin at ako'y pinapunta mo pa doon sa bahay ng Kakang Huling? Nakakahiya pati doon sa tao. Akala ay kay sinisingil ko siya ng todo-todo. Eh, yung pala naman ipinabot na sa iyo. Eh, di sana hindi na ako nakapunta doon sa kanila.
Ates! Ay, oo nga pala, Kumarites.
Ay, namang ko!
Pinakisuyo nga pala sa akin ng Tiya Huling. Ay, pasensya ka na kung hindi ko agad nasabi sa iyo kanina. Katanga pala yung magkausap na dito. Pasensya ka na. Bye, di ah.
Sadyang wala kang balak ibigay sa akin. Yun ang iyong sabihin mo. O kayamot ko. Pati ako'y nagpunta doon sa kanilang bahay. Ako'y nangangapahiya na. Pati hindi ba nakititigil ng mga manok ay ingin na ingin ninyo? Ah? Ikaw ay umayos-ayos, Kumaring Dulce. Pag ako hindi nakapagpigil sa iyo, sasampigahin na kita.
Sorry.